I have a, a warm spot in my heart for the, for the Philippines. Um, the United States is incapable of fighting a sustained conflict against a peer-level force. The United States cannot fight and engage China and win. The Filipinos, the Philippine people can reignite this, to relearn it, to use this skill to prevent a war. Grow up and act responsibly. Take control of your own future.
Kamakailan, naglabas ng pahayag ang isang mataas na opisyal ng Amerika tungkol sa Pilipinas na agad namang pinag-usapan ng iba't ibang lider sa mundo. Ayon sa kanya, Filipinos are the secret weapon of Asia. Marami ang napaisip sa sinabi niyang ito. Para bang hindi lang ito isang papuri, kundi may mas malalim pa na kahulugan sa likod ng mga salita na ito. Pero bakit nga ba tinawag ng Amerika ang mga Pilipino na lihim na sandata ng Asya? Bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Sa kasalukuyang panahon, hindi maitatanggi na napakalaki ng interes ng Amerika sa Asia-Pacific region. Habang tumataas ang tensyon sa pagitan ng China at ng ibang bansa tungkol sa Taiwan at South China Sea, unti-unti namang nagiging sentro ng pansin ang Pilipinas. Malapit ang ating bansa sa mga lugar na may alitan, kaya mahalaga ito sa usaping seguridad at ugnayang militar. Ngunit ayon sa ilang eksperto, hindi lang lokasyon ng Pilipinas ang dahilan kung bakit malaki ang tiwala ng Amerika sa atin. Ang tunay na dahilan ay ang mismong mga mamamayang Pilipino. Ayon sa isang dating intelligence officer ng Amerika, matagal nang umaasa ang kanilang bansa sa mga Pilipino pagdating sa trabaho, disiplina at katapatan. Ang sabi pa niya, ang mga Pilipino ay quietly effective, globally trained, and deeply loyal. Kung titingnan natin sa totoong buhay, totoo naman ito. Sa halos lahat ng bansa, may Pilipinong nagtatrabaho. Nasa ospital, barko, opisina, o pabrika man, kilala na ang mga Pilipino bilang masipag, maayos kausap, at may malasakit sa kanilang ginagawa. Kung babalikan ang kasaysayan, nagsimula ito noong isang libo walong daan siyamnapu't walo matapos ang Spanish-American War. Naging kolonya ng Amerika ang Pilipinas ng mahigit apat na pung taon. Doon nagsimulang maimpluwensyahan ng Amerika ang ating wika, edukasyon at sistema ng pamahalaan. Pero sa halip na mawala ang ating pagkakakilanlan, natutunan ng mga Pilipino na pagsamahin ang kultura ng kanluran at ang sariling tradisyon. Dahil dito, mas naging madali para sa atin ang makihalubilo sa iba't ibang lahi at makipagtrabaho sa iba't ibang bansa.
Para sa Amerika, bihira ang ganitong katangian. Tinitingnan nila ang mga Pilipino bilang tulay sa pagitan ng silangan at kanluran. Marunong tayong umintindi, makibagay, at magpakita ng respeto sa iba. Kaya sa mga mata ng ilang banyagang opisyal, hindi lang basta kakampi ang Pilipinas, kundi isa itong bansang may malaking ambag sa pagpapanatili ng balanse at pagkakaunawaan sa rehiyon. Ngunit sa likod ng papuring ito, may mga tanong din na dapat pag-isipan. Kapag ba sinabing secret weapon, ano nga ba talaga ang ibig sabihin nito? Ibig bang sabihin ay ginagamit tayo bilang taga-suporta sa mga plano ng mas malalaking bansa? O tinuturing ba tayong mahalagang partner dahil sa kakayahan ng mga Pilipino na magtagumpay kahit saan ilagay? Ayon sa isang ulat ng kilalang American news publication na tumatalakay sa foreign policy, kung may lahi raw na kayang magtagumpay sa iba't ibang larangan tulad ng teknolohiya, pangangalaga sa kalusugan, komunikasyon at ugnayang pandaigdig, ito raw ay ang mga Pilipino. Ayon pa sa ulat, ang mga Pilipino ay hindi lang palaban o agresibo, ngunit sila rin ay matatalino, masipag, at higit sa lahat, mapagkakatiwalaan. Ngayong twenty twenty-five, tinatayang mahigit dalawang punto tatlong milyong Pilipino na ang nagtatrabaho sa iba't ibang bansa. Sa sektor ng kalusugan, libo-libong Filipino nurses ang nagsisilbing gulugod ng mga ospital sa Estados Unidos. Hindi lang sila basta manggagawa roon, kundi isa rin sila sa mga dahilan kung bakit patuloy na tumatakbo ng maayos ang mga ospital at mga pasilidad sa kalusugan. Sa larangan naman ng teknolohiya, maraming Pilipinong inhinyero at software developer ang nagtatrabaho sa malalaking kumpanya tulad ng Google, Microsoft at Apple. Marami sa kanila ang nakabase sa Amerika o iba pang bansa sa Asia at sila ang nag-aambag sa mga programang ginagamit ng milyon-milyong tao sa buong mundo. Sa industriya ng eroplano ay kilala rin ang mga Pilipino. Maraming piloto at aircraft technician na mula sa Pilipinas ang in-demand sa Middle East dahil sa kanilang kasanayan at dedikasyon sa trabaho. Hindi rin alam ng karamihan na libo-libong Pilipino na pala ang naging bahagi ng U S Armed Forces. Ayon sa tala, higit isang daan at limampung libong Pilipino na ang nagsilbi sa militar ng Amerika at marami sa kanila ang ginawaran ng medalya ng katapangan. Sabi nga ng isang U S Navy Admiral, "Filipinos bring heart, resilience, and discipline, everything a soldier should be. That's why we keep trusting them." Ibig sabihin, ang tiwala ng Amerika sa mga Pilipino ay hindi lamang sa salita, kundi pati sa mga gawa at karanasang napatunayan natin sa loob ng maraming taon.
Ngunit ano nga ba talaga ang meron sa mga Pilipino? Ayon sa mga eksperto, may tatlong pangunahing katangian na nagbibigay ng kakaibang lakas sa ating lahi. Una ay adaptability o kakayahang umangkop. Marunong makibagay ang mga Pilipino kahit saan sila mapunta. Madali silang makisama sa iba't ibang lahi at kultura dahil likas sa kanila ang pagiging magalang at marunong makisama. Pangalawa ay komunikasyon. Dahil sanay tayo sa wikang Ingles, mas madali para sa atin ang makipag-usap at makipagtrabaho sa mga banyaga. Pero higit pa sa wika, marunong rin tayong makinig at umintindi ng damdamin ng iba. Alam natin kung paano magpakita ng respeto at malasakit, kaya mas madali tayong nakatatanggap ng tiwala mula sa ibang tao. Pangatlo ay emotional intelligence o kakayahang makiramdam sa emosyon ng kapwa. Habang ang iba ay nakatuon lang sa teknikal na aspeto ng trabaho, ang mga Pilipino naman ay nagdadala ng puso. Hindi lang basta trabaho ang ginagawa nila, kundi isang serbisyo na may malasakit. Sa ospital, opisina o kahit sa gitna ng kaguluhan, nararamdaman ng mga tao ang init at kabaitan ng mga Pilipino. Ayon sa isang ulat ng Pew Research Institution, pinagsasama ng mga Pilipino ang tatlong bagay na bihirang makita sa ibang bansa: Cultural empathy, English proficiency, at global adaptability. Ito ang tinatawag nilang soft powers, mga katangiang hindi kayang palitan ng teknolohiya o kahit ng artificial intelligence. Kung tutuusin, ang tinutukoy ng Amerika na secret weapon ay hindi lang basta armas o sandata ng digmaan. Ang tunay na sandata ng lahing Pilipino ay ang pagkatao, malasakit at kakayahang magbigay ng liwanag kahit pa sa gitna ng pinakamadilim na sitwasyon. Ang katatagan ng mga Pilipino ay isa sa mga bagay na matagal nang hinahangaan ng mundo. Sa gitna ng krisis, sa oras ng sakuna, o kahit sa mga sandaling mahirap ang buhay, nananatiling matatag at positibo pa rin ang mga Pilipino. Kahit pagod na, ay mayroon ngiti pa rin sa mukha. Kapag may problema, may paraan. At kapag may nangangailangan, laging handang tumulong kahit walang hinihintay na kapalit. Kapag may kakulangan ng mga frontliner sa ibang bansa, mga Filipino nurses agad ang tinatawag. Kapag kailangan ng mahusay sa pakikipag-usap at serbisyo, mga Filipino call center agents ang inaasahan. At sa mga kumpanya sa ibang panig ng mundo, kapag kailangan ng leader na marunong makinig, may respeto sa kultura ng iba, at marunong makitungo sa mga tao, madalas ay Filipino managers ang napipili. Hindi dahil sa mura ang pasahod, kundi dahil sa kalidad ng kanilang pag-uugali at kakayahan sa trabaho.
Ang kagandahan dito, hindi ito ipinagyayabang ng mga Pilipino. Tahimik lang silang nagtatrabaho, hindi naghahanap ng spotlight at hindi rin nagmamayabang. Ginagawa lang nila kung ano ang tama at kailangan. Ayon nga sa isang C I A policy memo noong twenty twenty-two, ang pinakamalakas na soft power ng Pilipinas ay ang mga mamamayan nito. Hindi teknolohiya, hindi armas, kundi ang mga kabutihan, disiplina at malasakit ng mga Pilipino mismo. Pero dito pumapasok ang tanong na kung ganito nga kataas ang tingin ng ibang bansa sa mga Pilipino, bakit tila hindi ito nakikita ng maraming Pilipino sa sarili nilang bayan? Araw-araw, may mga umaalis ng bansa para lang magtrabaho sa ibang lugar. Maraming kabataan ang gustong mag-abroad agad matapos magtapos ng kolehiyo. At may mga propesyonal na mas pinipiling maglingkod sa dayuhang lupa dahil alam nilang mas pinahahalagahan doon ang kanilang galing at sipag. Nakakalungkot isipin na minsan mas nakikita pa ng ibang lahi ang halaga natin kaysa tayo mismo. Pero sa kabila nito ay may maganda ring nangyayari. Unti-unti nang nakikilala sa buong mundo ang mga Pilipino hindi lang bilang manggagawa, kundi bilang isang leader, innovator, at tagapagtaguyod ng kulturang may malasakit. Marami ng Pilipino ang nasa matataas na posisyon sa mga kumpanya, ospital at organisasyon sa iba't ibang bansa. Ibig sabihin, hindi lang tayo tagasunod kundi kaya rin nating mamuno ng may puso at disiplina. Ang ganitong pagkilala ay hindi nakabase sa pera o mataas na sahod. Ang dahilan ay simple, ang kalidad ng puso ng Pilipino. Hindi ito nabibili o natutumbasan ng kahit anong halaga. Sa bawat O F W na nagtitiis sa pangungulila, sa bawat guro na nagtuturo ng may malasakit, sa bawat nurse, engineer, seaman, artist o sundalong Pilipino, sila ang tinutukoy ng Amerika bilang secret weapon of Asia. Ang lakas ng Pilipinas ay hindi matatagpuan sa mga gusali, armas o yaman, kundi sa mga tao nitong marunong magmahal, magbigay at magtiwala kahit pa sa gitna ng hirap. Kaya't ang tunay na tanong ngayon ay ito. Kung ang ibang bansa ay nakikita ang ating halaga, kaya rin ba nating pahalagahan ang ating sarili dito sa sariling bayan? Ikaw, sa palagay mo, sapat na nga ba ang nararamdaman ng mga Pilipino sa pagpapahalaga sa kanila dito sa ating bansa? O kailangan pa ba nilang umalis at magtagumpay sa ibang lugar bago sila mapansin at kilalanin? I-share mo naman ang sagot mo sa comments below at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.